Hello mga kabatang, magandang araw. Tayo ay kagala na naman ngayon. Sabado na naman kasi. Pero this time, papunta naman tayo ng simbahan. So, inaya ko ni Father yung pare namin dito sa Pinjarra na magsimba kami sa kabilang state. So, grab ko na lang yung pagkakataon para at least makapag-ikot-ikot din para makarating din sa ibang simbahan dito. Baka makakakilala tayo ng mga tao pa doon, so para lumawak yung ating connection. Tingnan natin kung anong makikita natin doon at para makapag-ikot-ikot din. Mas okay yung nakakainip din kasi sa bahay lagi. So pag may chance na makalabas at makakita ng bago, so bago sa paningin, so mas okay.
Pwede na!
So palakad na tayo ngayon papunta sa bahay ni Father. Tingin-tingin muna at baka tayo ay masagi pa dito. So yung bahay ni Father is actually nasa likod siya ng simbahan. So since na walang masyadong Pilipino dito, simbahan lang talaga yung mapupuntahan namin, and the good thing is Pilipino yung father dito. So nakakakausap namin lalo pagka wala kaming makajamming dito. So sumasama ako sa kanya pag may mga lakad siya minsan, mga mass, para lang at least makaikot-ikot at mapamiliarize ko yung lugar. So ito yung simbahan. Tas ayan, sa likod yung bahay niya. Katukin natin si Father. <laughs> Ayan. Yan yung likod ng bahay niya, yung baba niya is ilog. Tas ayan na, yan na yung pinaka-gate ng bahay niya. So, katukin muna natin si Father at alam ko ready na naman siya. Hinihintay niya na lang ako. Ayan. So, ayun nga mga kabatang. Kuha tayo. Start na tayo ng biyahe papuntang Dwellingup. Siguro mga 20 to 25 minutes biyahe lang naman to kasi malapit-lapit lang siya. Ganito dito mga kabatang, tahimik na tahimik yung lugar. Kita nyo naman. Kakunti lang din yung sasakyan, kahit yung mga tao. So talagang pagka wala kang family dito is maghahanap ka lang ng mga community na makakasama mo para kontra inip lang talaga. Tapos yung pinaka-highway dito, bukid na bukid, makikita mo kabilaan farm, and ganyan.
Ingat-ingat lang sa driving din dito kasi sa mga gilid niyan may mga lumalabas na kangaroo, lalo na sa mga walang bakod. So talagang kailangan maingat ka din. Otherwise makakabangga ka ng kangaroo. Sometimes nagiging cause pa ng accident. So okay pag may mga bakod kasi hindi nakakatalon ang kangaroo doon, pero pag walang mga bakod talaga doble ingat lang din. Tapos habang nasa biyahe, kausap-usapin mo na si Father kasi baka inaantok. Na-enjoy ko naman siya kasi nga at least para lang din na ma-explore ko yung lugar dito. At eto, alam ko malapit na kami. Ito lang, maliit na town lang siya. Siguro mga nasa mga 50 to 60 ba residents lang dito. So talagang ganito talaga dito. Usually sa dulo na kami, kaya talagang mga maliliit na town na lang. And park muna kami kasi sabi ni Father mayroon daw ditong train station na yung parang pang tour lang. So silipin namin. Ayun nga, nakikita ko na yung tren. Wait lang, lapit lang tayo. Ito yung rails. Tapos ayan, yun yung tren na alam ko may timing sila ng biyahe. So parang iikot ka lang niyan pa dito sa siguro sa community, tapos sa mga may mga minahan kasi dito. So parang tour lang. Dito kasi sa side namin is more on mining. Ikot-ikot lang bago kami pumunta ng church para lang makita namin yung lugar. Para din sa akin at least na-enjoy ko naman yung isang gala. So ayan na yung simbahan, isang chapel lang siya actually. Pero malaking chapel siya and <laughs> nasa gitna ng bukid. Kaya nakaka-amaze lang kasi nga makita mo yung mga lugar na ganito, which is and hindi ko in-imagine na makapagsimba sa ganitong lugar na talagang napakaliit na community pero may mga church talaga sila. So kita nyo, like 15 minutes mass na pero wala pang katao-tao. Si Father pa lang yung nagbukas ng church. And ayan, nag-aayos na siya. So magdasal muna tayo at magpasalamat sa mga biyaya. So ayun nga mga kabatang, mabilis lang yung misa. Wala pang isang oras. So pauwi na naman kami ng bahay. At nakakatuwa, hindi ganun kadamihan ng tao pero at least maraming nakikilala at Basta na magandang experience lang. Nakaka-amaze na hindi ko alam na dati sa Dubai lang ako makakapagsimba, din ngayon iba't ibang simbahan na napupuntahan ko dito sa Australia. It's like magandang experience. So ayan to, hapon na. Alas 6 na dito. Past 6 na, mga 6:30. Yeah, hapon na rin. So on the way home na kami. Pagkatapos nito, back to reality na naman tayo.
Mga kabatang, kadadating lang namin din dito sa bahay ni Father. Hindi na ako pumasok sa bahay niya kasi kailangan ko pa rin matulog. Dadalawang oras pa rin yung tulog ko eh. So tulog muna ako kahit mga 3 oras para mamaya makakapanood pa rin ako mamayang gabi. Okay naman. Medyo maliit na lugar siya yung pinuntahan namin sa Dwellingup. And talaga napakatahimik. Tapos halos limang tao lang kaming nagsimba. <laughs> So talagang ma-amaze ka kasi kahit napakakonti ng tao may nagmimisa pa rin. So magandang experience para sa katulad ko na bago. At least na nakikita ko yung mga style ng pamumuhay nila at tradition nila dito. So nakaka-amaze lang. So ito, balik to base na naman tayo. At bukas ay may pasok ako sa hapon kaya pahinga na din. Pahinga na din.
Ayan yung shop namin, sarado na din siya. Yan, napakalapit lang niya sa bahay. So talagang maswerte pa rin kami. So hindi na kami namamasahe. So walking distance lang. And ito, papasok na naman tayo sa ating maliit na bahay kubo. So paano mga kabatang, sa susunod na lang ulit na vlog ko. Kung may mga tanong lang kayo, drop lang kayo sa comment section at try kong sagutin hanggat maaari. Yes. Sige mga kabatang, ingat tayo palagi.